Good morning, guys! So, andyan, nandito na si Alonso. Monday, it's Monday! Kanina pagising yan si Alonso. Oh, dami siyang kagat ng lamok. Ah. Daming kagat ng lamok. Ay, sus. Ah. Ayan, hindi pa siya kumain. Pero, nag-milk na yan siya. So, dito ko naman nilagay yung milk niya. Kasi yung baso niya na rubberized, eh, ano, ini-squeeze niya. Tapos na ano yung ano niya, na bubuhos yung mga gatas niya. And then, habang nandito kami kasi nga kagabi, nakapaglaba na ako kagabi alas 8. Alas, <laughs> ano man, anong problema man? Alas 8 ng gabi. So, alas 11 ako natapos, nakatulog kasi nagtupi pa ako ng mga nilabhan ko. Tapos, ayan, ngayon, gumagawa ako nito kasi bag ni mother.
Hey, Mom.
Kasi, good morning!
Hi.
Bag ni mother. So, gusto ni mother kasi magkaroon ng bag na ganito. Na gansilyo, kaya ginagawan ko siya. So, ayan. Ayan si Alonso. Nagsawa na siya. Kakainom na ng gatas. Tapos, nakapagsaing na ako. Kaya lang, problema ko na naman kung anong ulam namin ni Alonso. Kasi Alonso, oh. <laughs> Alonso is malakas.
Look at my face, Mom.
Alonso, malakas kumain ng fries. Ah, may mga puti-puti dito sa ganyan, oh, sa dila ni Alonso. Ayan, uminom siya ng gatas, oh. Ah, drink na! Drink na! Ako'y, oh, nangaaway. Nangaaway man ikaw, be. Okay, so ayusin ko muna yung chair ko. Si Alonso. Ay, hindi! Ako'y! Wala, nabuhos na niya yung milk niya. Ayan, oo, oo. Ayusin! Hi! Excuse, anak, naapakan mo na yung ano ko, oh, yung yarn ko. Ay, baby, no! Ako'y, buhos na niya yung gatas niya. Oh, close it, anak. Close it. Close. Ayan. Ako'y!
No, he didn't spill, Mom.
Masyado. Po. Be, sige na, kay magawa pa ako ng ano. Ano man yan? Kaya magawa ako ng ito, oh. Sige na. Bye, guys! So later. Dito na ako kumain sa kwarto namin dahil inaantok na si Alonso. Tapos kanina, pinakain ko na din siya ng kanin. Pero ako, gutom na ako dahil alas 8 na kasi ng umaga. Tapos, hindi pa ako nakakain. So, gusto na niya matulog talaga. At kaya dito na lang ako kasi nakakaramdam na rin ako ng gutom. So, habang dinuduyan ko siya, kumakain ako. Si Angelo, nandun siya sa labas kumakain. <laughs> Tinidor yung ano ko, yung kutsara ko kasi hindi na ako nakakuha ng kutsara dahil umiiyak na talaga kanina si Alonso. So, nagwawala na siya.
Mamam, nagmamam ka na, nak. Mamam daw siya. <laughs> Pero pinakain ko na yan siya kanina. Ito pala yung ulam ko. Ayan. Nakikita nyo yung pink na yan, o pink or red. Ano ba yan? Bagoong yan siya or salted shrimp. Ganun, bagoong. Tapos itlog. So, kalahati lang, maliit. Kasi naprito ako ng itlog, maliliit, dalawa. Pinaghatian namin ni Angelo. Pero mas malaki yung kay Angelo kasi nga yung sa akin konti lang dahil may bagoong naman ako. Tapos si Angelo, hindi siya kumakain itong bagoong kasi ewan na sa bata niya, hindi niya gustong kumain talaga ng mga ganito. Lalo na yung mga gulay, sabaw lang. Pero pili sa gulay, kalabasa, mga gusto niya. Tapos karne, manok, hindi siya kumakain. Isda, hindi. Pero si Alonso, nakikita niyo naman dun sa short video na grabe siya kumain ng manok. Tapos hindi ko na-upload yung ano niya, yung pagkain niya ng ano, kumain siya ng gulay. <laughs> Gising pa rin yung bata na yan, oh. Ayan, oh. Hindi na siya nakapajama. Nilagyan ko ng ganito yung duyan niya. Ayan, nilagyan ko siya ng tela dahil butas na yan siya. So, dalawang beses ko na yan nilagyan ng tela. So, kasi sayang naman kung bibili pa ako ng bago. So, ayusin ko na lang yan. Tahian ko na lang siya ng tela. So, mas maganda pa. Kaya ayan, maayos na siya ngayon. Hindi na natatali yung ano niya, yung paa niya dun sa mga ano ng net. Kasi wala na siyang butas. Ayun, kain muna ako.
Ayun, nasa bahay na ako. So, kanina, pumunta ako ng palengke dyan sa Alonso. Hi! Sa mga bata na yan.
Hey!
Say hi!
Hey!
Ano gawa mo?
I'm here.
Ano gawa mo, so? Ano gawa ng Lonso ko, ha? Ah, ma'am! <laughs> Ma'am daw ang gawa niya, ma'am? <laughs> Aray! Ay, hindi. Oops! No, ma'am daw ang gawa ni Alonso. Ah! Oh.
Mom, his Is dirty, Mom.
Ma-hurt ikaw. Ha?
His foot is dirty.
Yeah. <laughs> Hayaan mo siya. Be, tingin ako, be. Dirty ng foot niya. Ow! Dirty nga ng foot ng bata na ito. Pumunta ako ng palengke kasi bumili ako ng pagkain ng baboy namin for Alonso first birthday. Nag-alaga na lang kami ng baboy. Pero 20 days lang naman namin siya na ano, maalagaan kasi kabibili ko lang din nun. Yan si Alonso. Ano yan? Grabe yung kagat ng lamok sa baby na yan. Oh, ano man. Dali, dito ka, mama. Dali ka, mama, dali.
Yeah. Saan punta? Saan punta ng baby ko? Ha? Saan? Antok ka na? Antok ka na? Matutulog ka na? Ay, mamaya hapon. Ay, anong oras na naman? Hapon na. So, mamaya mag-ano na naman. Ah! Kinagat yung paa ko. Hindi. Kinagat mo yung binti ko, anak. Na. Na. Matulog na ikaw. Kay mamaya mag-ano, magpapakain pa ako ng baboy. Anong oras na? Alas 3 yata. So, maya-maya na mga alas 4. Pakainin ko yung pig mo. Hmm? So, ano gawa ng baby ko? Ay, ba? Oh. Ah, play. Wow. Ay. Ah, kambalan ko. Play, ikaw. Play ang sasaw ko. Ha? Mm. Ha? Mamam? Mamam naman ikaw? Ano gawa mo? Hindi ka pa mag-sleep na? Hmm? Sobrang alas 8 na. Mag-sleep ka na. Ha? Bibi, ano yan? Sabi yung laro ng bata na ito ba? Hindi siya inaantok dahil nakatulog yan siya kanina. Hi! Mm. Ah. Okay. Mm. Yung ano niya, yung feeding chair niya nasa loob ng kuna kasi gusto niya ipasok din niya kapag napasok siya dyan. Tulog na siya, oh. So, hindi ko pa sinabit yung ano, kabila ng kulambo kasi magduduyan pa si Alonso mamaya. Hello! <laughs> Hello! Ang bata na yan. Hi! Oh, ano man? Ano? Wala naman yan laman, oy. Ah, magsislip na tayo? Magsislip ka na? Hmm? Sleep na tayo? Ano na yan? Saan ka? Ang bata mag-play. Hmm? Hmm? Oh, grabe ang bata na yan, oy. Hi! Hi! Baby na yan. Hello! Oh, mauntog ikaw. Grabe yan siya. Grabe naman ang play na yan. Siya. Ah, mauntog, mauntog. Ah, katayo na yan siya. Oh, sige na, stand up na. Stand up na.
Be. Yeah. Sige na. Yeah, be careful. Ay, wow, very good. Hi. Ah, daming kagat ng lamok ba? Bye, guys.